pelikula Meron ba nagpaparamdam sa yung mga mga babae, mga Becky sa yung social media accounts, yung mga nagpi-PM sa iyo? Um, sa akin po kasi marami talagang nagpi-PM eh ng mga ganyan. Pero ang ang minsan nire-replyan ko po parang gano'n. Nire-replyan mo ang swerte naman itong mga to. Ano yung mga ano yung mga laman ng kanilang uh, PM? Ah, uh, minsan ano eh na, na, nangangamusta lang gano'n. tapos sasabihin nila na idol nila gano'n. So um nag nakikipagmingle naman po ako minsan para naman din oh. lang kahit paano oh. makita nila sa ano na nagre-reply din naman po kami. O oh, wala naman bang nag uh, nag-offer sa yon ng one night stand or date, mga ganyan? Or gusto kang maging jowa, gusto kang matikman. Yung mga tibog, may, may ano, may, may konting uh, sexual uh, content, parang ganon, sexual uh, insinuation? Am ah, marami po, hindi naman nawawala yan eh. Pero minsan kasi nire-replyan ko din na parang, ah, hindi po ako ganong taong Kung gusto nyo po nang makipag makipag-usap sa akin, okay naman po doon.